Ito po, Tireo.
Maalat ang mga putok.
Ito po ang tubig ng dagat.
Pag sayang ang maliliit na
Ayan yung isa po sa bukal.
Dalawang linaw.
Tapos, ayun yung pinakamalakas na bukal. Yun ngayon sa ngayon. Ayun yung pinaka talaga yan ng bukal. Yun pa po.
Hindi lumaban na nung white.
Ayun, bukal. Ayan po, bukal.
Hindi pa.
Yan, madumi pa po yung tubig.
Mahilot ko lang. Ay, may tuwit si Pet yata yun.
Marumi pa. Madumi pa po yung tubig. Oh. Marumi pa po yung tubig. Pero, naiinom na siya yun doon, oh.
Kaya pa yung barangay.
Ang aking tubig.
Sabi ko
Yan yung po yung pinaka, ano.
Nani, lalamig.
Napakaganda po.
Doon pala yung tubig dito, ano? Bago dito.
Hindi, yan ang original na bukal talaga yung malaking bukal.
Napakaganda, oh.
Ayan.
Yan ang original na bukal. Ayan, oh.
Ayan pa, yung pambukal na dito.
Yan ang original na bukal.
Meron pa yan doon. Wala pa yan.
Doon. Dito doon.
Doon. Doon.
Oo.
Saglit lang.
Yan doon, puputak din yan.
Oo, yan.
Yan, malakas yan. Malakas yan. Mga isang linggo, puputak lang yan, meron na, mahina lang.
Huwag ka na dyan! Malaglag ka! Madisgrasya ka.
Kaya pag ganyan ikaw, biglang lakas na.
Oo, bigla.
Isang linggo.